Sa likod ng mga makukulay na kwento ng politika sa Mandaluyong at sa mas malawak na Metro Manila, namamayani ang isang pamilya na matagal nang naging bahagi ng kasaysayan ng lokal na pamahalaan, ang pamilyang Abalos. Kilala si Benjamin Benhur Abalos Junior bilang isang pangunahing leader at dating kalihim ng D I L G. Ngunit higit pa sa kanyang sariling mga tagumpay, ang kanyang pamilya ang bumubuo ng pundasyon ng kanilang impluwensya sa politika. Mula sa kanyang mga magulang, kapatid, asawa, anak, hanggang sa mga kamag-anak na aktibo rin sa iba't ibang larangan. The Philippine Showbiz List presents Sino-sino ang mga kapamilya at kamag-anak ni Benhur Abalos. Benjamin Abalos Senior Ang ama ni Benhur na si Benjamin Santos Abalos Senior ay isang veteranong politiko na may mahigit limang dekada ng karanasan sa pamahalaan. Nagsilbi siya ng ilang termino bilang mayor ng Mandaluyong City. Si Benjamin ay naging alkalde ng Mandaluyong noong ito ay isang munisipalidad pa lamang at siya din ang unang alkalde ng ito'y naging ganap na lungsod noong nineteen ninety-four. Bukod sa kanyang lokal na tungkulin, humawak din siya ng mga pambansang posisyon, kabilang na ang pagiging chairman ng COMELEC at M M D A. Sa kanyang liderato, lalong nakilala ang Mandaluyong bilang isang Tiger City ng Metro Manila. Gayunpaman, hindi rin siya nakaligtas sa kontrobersya, partikular na ang pagkakadawit sa N B N Z T E scandal noong siya ay COMELEC chairman. Bilang isang pribadong mamamayan, si Benjamin ay nagsisilbing pangulo ng Wakwak Golf and Country Club at pangulo ng Golfers Association of the Philippines. Corazon de Castro Abalos. Ang ina ni Benhur na si Corazon de Castro ay isang pribadong individual na kilala sa mga gawaing pangkomunidad at simbahan. Sa kabila ng pagiging malayo sa mata ng publiko, siya isa sa mga pundasyon ng pagkatao at prinsipyo ni Benhur. Pumanaw si Corazon noong January twenty twenty-one dahil sa matinding sepsis na dulot ng pulmonya na sanhi ng COVID nineteen. Maria Corazon Girlie Abalos. Pangalawa sa limang magkakapatid, tulad ni Benhur, matagumpay din ang pagtahak ng mga ito sa kanilang mga karera, partikular na sa politika. Si Girlie ay isa sa mga aktibong miyembro ng komunidad sa Mandaluyong. Bagamat hindi siya humawak ng mataas na posisyong pampubliko, siya ay kilala sa kanyang partisipasyon sa mga civic organization at seguridad sa barangay. Noong February twenty twenty-four, siya ay kinilala bilang chairperson ng Bantay Bayan sa Barangay Highway Hills, Mandaluyong. Kilala bilang C A P G, kamakailan napasama siya bilang finalist sa twenty twenty-five Excellent Filipino Awards for Outstanding Punong Barangay of the Year. Doctor Arnold Abalos. Ang City Health Officer na si Doctor Arnold ay isa sa mga hindi gaanong kilala sa publiko, ngunit may natatanging propesyon sa larangan ng medisina.
Jonathan John Abalos. Tulad ni Benhur, ang kapatid niyang si John ay may karanasan din sa larangan ng lokal na pamahalaan. Nagsilbi siya bilang konsehal ng lungsod ng Mandaluyong, bagamat hindi madalas lumalabas sa national media. Joy Abalos Yatco. Sa kabila ng koneksyon sa isang maimpluwensyang political dynasty, ang nakababatang kapatid ni Benhur na si Joy ay pinili na likhain ang sariling pangalan sa larangan ng negosyo at lokal na serbisyo publiko sa lungsod ng Biñan, Laguna. Bago pa man siya sumabak sa mundo ng politika, si Joy ay naging matagumpay na negosyante. Siya ang co-founder at pangunahing gumagawa ng Cookies Peanut Butter. Kasama ang kanyang asawang si Cookie Yatco, pinalago nila ang negosyo at naging kilala ito sa buong Luzon. Kilala din siya sa kanyang kawanggawa na Joyful Service mula pa noong twenty twenty-two. Noong twenty twenty-five midterm elections, pinasok ni Joy ang mundo ng politika nang siya ay tumakbo bilang vice-alkalde ng lungsod ng Biñan. Bitbit ang kanyang plataporma ng malasakit sa kabuhayan at pag-angat ng lokal na negosyo. Tumakbo siya sa ilalim ng Aksyon Demokratiko, katuwang ang mister na tumakbo naman bilang alkalde. Sa kabila ng masugid na kampanya at suporta mula sa ilang sektor, natalo si Joy sa halalan. J C Abalos. Isa sa mga batang leader na kasalukuyang naglilingkod sa bayan ay si Jonathan Clement J C Miranda Abalos the second, pamangkin ni Benhur, na kasalukuyang kinatawan ng four-piece party list sa Kongreso ng Pilipinas. Si J C Abalos ay anak ni John Abalos. Nag-aral si J C sa La Salle Green Hills para sa elementarya at sa Ateneo de Manila University para sa high school at kolehiyo. Nagtapos siya ng Bachelor of Arts sa Interdisciplinary Studies na may espesyalisasyon sa Communications at Philosophy mula sa Ateneo noong twenty sixteen. Noong twenty twenty-two, nahalal si J C bilang kinatawan ng four-piece Party List. Pero kamakailan, nasangkot si J C sa isang kontrobersya matapos ang isa sa mga privilege speeches ni Representative Elpidio Kiko Barzaga Junior kung saan binanggit ang pangalan ni J C kaugnay ng flood control funds na umano'y pinapaboran sa ilang distrito. Mariin itong itinanggi ni J C at ng kanyang tiyuhin na si Benhur. Menchie Abalos. Si Carmelita Menchie Aguilar Abalos ay ang kabiyak ni Benhur at isa ring kilalang leader sa lungsod ng Mandaluyong. Bago pa man pumasok sa politika, nakilala siya bilang isang beauty queen at civic leader. Naging semi-finalist siya sa Binibining Pilipinas nineteen eighty-one bilang kinatawan ng Cavite. Taong nineteen eighty-five, naikasal siya kay Benhur. Bilang asawa ni Benhur, unang naging First Lady si Menchie ng Mandaluyong noong alkalde pa ang kanyang asawa. Nahalal siya bilang alkalde ng Mandaluyong mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Pagkatapos ay nagsilbi rin siya bilang vice alkalde mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Noong halalan twenty twenty-five, muling bumalik si Menchie bilang alkalde ng lungsod, isa sa mga haligi ng mga programang pangkalusugan ng lungsod at naging presidente ng Nutrition Action Officers Association of the Philippines. Pinamumunuan din niya ang mga inisyatibang nagtutulak ng kabuhayan at edukasyon para sa mga kababaihan sa pamamagitan ng grupong Kababaihang Kakaiba ng Mandaluyong. Charisse Marie Abalos Vargas.
May anim na anak sina Benhur at Menchie. Ang panganay na si Charisse ay matagal nang aktibo sa larangan ng lokal na pamahalaan. Nag-aral siya sa Saint Pedro Poveda College at nagtapos ng A B Management Economics sa Ateneo de Manila University. Siya nagsilbing konsehal ng unang distrito ng Mandaluyong mula twenty thirteen hanggang twenty twenty-two. Bukod sa pagiging aktibong mambabata sa konseho, kilala rin siya sa mga adbokasyang pangkabataan, edukasyon at gender empowerment. Isa sa kanyang pinakakilalang inisyatiba ay ang pagpasa ng Code of Parental Responsibility at ang pagtatag ng Tiger City Negosyo Center para sa mga maliliit na negosyante. Kasal si Charisse kay David Angelo Vargas, mula rin sa pamilyang may background sa politika sa Nueva Ecija. Shara Marie Abalos. Si Shara ay ang identical twin ni Charisse. Isang trahedya ang tumama sa pamilya noong two thousand five nang pumanaw si Shara sa edad na nineteen dahil sa impeksyong dulot ng E. coli. Ang kanyang pagpanaw ay lubhang ikinalungkot ng pamilya at ng buong lungsod ng Mandaluyong, kung saan kilala rin siya sa mga outreach at civic engagement noong kanyang kabataan. Benjamin Benjie Abalos the third. Si Benjie ang tanging anak na lalaki ni Benhur. Tulad ng kanyang ama at lolo, pinili rin niyang pasukin ang mundo ng politika. Si Benjie ay nagtapos mula sa University of Asia and the Pacific at La Salle Green Hills. Noong twenty nineteen, nanalo siya bilang konsehal ng ikalawang distrito ng Mandaluyong. Mula noon, ay naging aktibo siya sa mga komiteng may kaugnayan sa kalakalan, kabataan at kapaligiran. Noong halalan twenty twenty-five, muling nahalal si Benjie sa parehong posisyon. Charlene Marie Abalos. Isa sa mga mas pribadong miyembro ng pamilya, si Charlene Marie ay bihirang lumabas sa publiko o makisangkot sa politika. Maria Corazon Corinne Abalos. Si Corinne ay minsang lumantad sa publiko bilang isa sa mga kandidata ng Miss Universe Philippines twenty twenty-one, kung saan siya ay nakapasok sa top ten finalists. Celine Marie Abalos. Ang bunsong anak ni Benhur na si Celine Marie ay nagpakita na ng galing sa larangan ng sports, partikular sa golf sa murang edad pa lamang. Noong twenty twenty-three, nanalo si Celine sa isang international junior tournament sa Australia. Pinuri siya ng kanyang ama bilang isang dedicated and hardworking young athlete. David Angelo Gelo Vargas. Si Gelo Vargas, na kilala bilang dating alkalde ng bayan ng Aliaga, Nueva Ecija, ay mas lalo napansin ng publiko matapos mapangasawa ang anak ni Benhur na si Charisse. Pinasok niya ang larangan ng politika sa pamamagitan ng pagiging S K representative ng Aliaga mula twenty ten hanggang twenty thirteen. Pagkatapos nito, nagsilbi siyang konsehal ng Aliaga mula twenty thirteen hanggang twenty nineteen at kalaunan ay naging alkalde mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Sa kanyang mga termino, nakilala si Gelo sa mga inisyatibong nakatuon sa kabataan, edukasyon at lokal na kaunlaran. Noong June twenty twenty-three, itinalaga si Gelo bilang Assistant General Manager for Operations ng M M D A.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!